Welcome mga ka-automotive. So ngayon masaya na tayo mga ka-automotive, nakita natin yung pinaghirapan natin sa abroad. So ito yung pangalawang bahay ko na natapos. Isa sa Cebu at saka isa sa province. So yung sa Cebu is two story po yun. Ipapakita natin sa inyo para ma-inspire kayo mga nasa abroad. Okay? So ito yung pangalawa, nasa province. Once uuwi tayo ng province, may mauwian tayo. At least sarili nating bahay. Kahit hindi masyadong kalakihan, at least sarili natin. So ito yung bunga ng pinaghirapan natin. Kasi once nag-abroad tayo mga ka-automotive, isipin natin na uuwi talaga at uuwi tayo once tatanda tayo. Kaya kailangan maghanda tayo ng sarili nating bahay. Okay? So ganun ako, iniisip ko una yung future. Okay? Kasi di natin alam yung panahon. So hindi dapat na lagi tayong nagtatrabaho dito sa abroad. So kasi once nagkaedad na tayo mga ka-automotive is mahina na yung katawan natin, kaya maghanda tayo ng sariling bahay natin. Para pag-inspire lang to sa mga abroad na maganda talaga na magkakaroon tayo ng sariling bahay. So hindi lang yung mga mangupahan tayo lagi. Kasi ilang taon ako nangungupahan mga ka-automotive, sa totoo lang. Kaya ito yung dream house ko ngayon, dalawa siya, isa sa Cebu at saka isa sa province. Ipapakita natin sa inyo sa loob.
Hello guys, magandang hapon sa inyong lahat. <laughs> Ibibideo natin yung bahay ng kapatid ko kasi patapos na rin siya. Ito na oh. Ayan. Ayan, ibibideo natin guys oh. Ayan, patapos na. Ito. Ito yung maliit na balkonahe niya. Ayan, tapos na rin. Ikot tayo sa kabila. Ito. Ayan. Ito sa likod. Ayan. Tapos na rin. Ayan. Tapos, doon naman tayo sa loob. Sa loob ng bahay. Tingnan natin kung maganda ba tingnan. Ito yung unang kwarto. Yan, patapos na rin. Ayan. Ito naman yung maliit na sala. Yan o. Yan. Ito yung CR.
Yung CR, yung white na lang ang ilagay namin para ano, maganda tingnan. Ayan. Ayun, ito ang pangalawang kwarto. Ito. Ano. Okay naman siya guys. Oh. Parang babae nga nakatira rito. Oh. Ayan oh, pink na pink. Ang kulay. Oh. Saka may design siya na blue sa molding niya. Yan oh. Ito yung nakatira yan. Guys, oh, yo, babae yan oh. Oh, pink na pink ang kulay oh. Yan. Yan oh. Ah. Tapos na guys. Saka isisend na to ng kapatid ko.
Yan mga ka-automotive, ito yung bahay natin sa province na natapos. Yan, pinalagyan natin siya ng grill sa bawat bintana para safe po siya, hindi mapasok yung mga magnanakaw siya. At saka maganda siya tingnan siya. Yan, pangalawang ano, window din, pangatlo. Yan sa likod. So kaya safe yung bahay natin kahit iwanan natin siya. So maganda may grill siya na cover sa labas ng bintana. Yan, pangatlo. So simple lang siya pagkagawa as long as safe po siya. Matakpan yung bintana. Yan, ito yung sa labas, sa likod. So pwedeng taniman siya ng mga ano, iba't ibang fruits dyan sa likod. Yan. Napakaganda. Si clean and green. Saka malaki yung area sa likod. Yan, so ganyan yung ano ng province. So dami mga tanim-tanim na prutas at saka puno. Yan. Napakaganda. Thank you so much for watching.